Hello! A happy day po sa ating lahat. Ngayon naman po mga kababayan, pag-usapan po natin itong si Alice Guo. Napag-alaman po natin na yun palang mga sumundo kay Alice Guo doon sa Indonesia, na yung mga babaeng arresting officers ay mga NBI pala yun at mga taga Bureau of Immigration. Yung mga nakipag chami-chami, nagkipag-selfie-selfie at nagyayakapan pa sila na galit na galit nga yung maraming Pilipino at si Senator Risa Hontiveros. Sino naman po hindi magagalit doon sa ganong klaseng eksena? Biruin mo, arresting officer? Tapos makikipag-selfie, payakap-yakap pa kayo? Hindi tuloy malayo na hindi natin maiwasang isipin na baka isa sila sa mga tumulong na magpatakas. Kasi ganun nilang nila tratuhin itong si Alice Guo. Parang gusto nilang maging BFF. Gusto nilang maging friend. Alam mo, dapat itong mga nakipag selfie-selfie na ito, yung nagtrato kay Alice Guo na parang rockstar, dapat imbestigahan ito ni Risa Hontiveros eh. Senator Risa, ipatawag mo nga yan. Imbestigahan nyo yan. Baka isa yan sa mga tumulong eh. At sa ganong klaseng nakita natin na acting nila, sa pagtrato nila kay Alice Guo, hindi po malayo na mauulit. Pwedeng maulit. Maulit muli. Sana'y hindi maulit muli. Na may tumulong ulit dyan na makatakas. Dahil sa ganyan, ganyang itsura ng mga taga-ahensya na siyang dapat na maghihigpit at magpakita ng galit. Pero hindi eh.
Pwedeng tumulong yan eh. Yung mga ganyang klase. Kasi alam nilang mapera si Alice Guo. Pera yan eh. Pera ang nakikita nila kay Alice Guo. At ito ngayon, sa nakikita natin kay dyan sa nangyayaring Senate hearing with Alice Guo, nakapagtataka, sobra. Talagang matindi ang training dito kay Alice Guo. Hindi mo basta-basta hindi man lang, hindi natitinag, mga kababayan. Ang hirap arukin. Ang hirap mong hulihin. Hindi mo pa mapaikot, ikaw ang pinapaikot. Yung mga investigador ang pinapaikot. Yung mga taga-ahensya ng gobyerno ang pinapaikot. Dahil sa pera. Huwag kayong pwede ba? Huwag na nga tayong magbulahan pa. Dahil yan sa pera eh. Pero alam mo, alam kasi ni Alice Guo na mahina ang Senado. Mahina. Mahina mag-imbestiga. Mahina mag-extract ng information. Even Risa Hontiveros, kahit magaling si Risa Hontiveros, napaka-gentle kasi magsalita. Hindi mo matatakot ang iniimbestigahan mo eh. Sobra sa pagka-gentle. Well, natural niya yun eh. Ang medyo galit-galitan lang dyan, ang pwede niya na tigasin ba mag-imbestiga, yung mga kagaya kay Raffy Tulfo. Although, medyo, ano lang naman si Raffy Tulfo eh. Bluffer lang. Pero sa talagang galing, wala naman siya. Even si Jinggoy naman puro galit-galit lang pinapakita eh. Parang tiniterrorize lang niya si Alice Guo, pero hindi kaya. Subukan natin na dalhin yan sa Kongreso. The likes of Congressman Romeo Acop, and then si Congressman Benny Abante, si Congressman Adiong, Zia Adiong, yung mga ganon ang mag-iimbestiga. Tingnan natin. Eh si ano nga eh, nataranta nga si nung si Benny Abante yung nag-cross-examine kay Cassandra Ong. Di ba napaamin niya? Magaling po si Congressman Abante eh. Magaling na investigador. Napapaamin niya. Nataranta si Cassandra Ong, di ba? Pero yung mga kagaya kay si, ang tawag dito, Dan Fernandez. Anyway, pero ano naman si Dan Fernandez eh, masipag at saka sincere naman. Tingin ko, sincere siya sa kanyang ginagawa. Pero, mahina naman, mahina. Hindi kagaya, ang gustong-gusto ko dyan mapanood, itong si Congressman Benny Abante, si Congressman Acop, at si Congressman Adiong. Yung tatlong yan. Yan ang the best dyan. Well, si Ace Barbers nga eh, medyo ano pa eh. Basta yung tatlong yon. Sana po, magkaroon ng investigasyon, imbestigahan ng Congress itong si Alice Guo. Siguro ko ipapatawag yan eh. Kasi involved siya eh. Yun ang talagang iniimbestigahan ng Kongreso eh. Ngayon, ang hindi ko maintindihan, bakit ang klase ng pagtatanong nila kay Alice Guo, mga tanong na posible naman talagang hindi sagutin. Ayaw sagutin. Matagal na yan eh. Paulit-ulit lang. Yung mga klase ng tanong, pagtatanong, hindi naman talaga asahan na sasagutin yan. Hindi mo asahan na makakarinig ka ng mga sagot na gusto mo. Parang ano eh, kulang pa po kung Amerika kaya ang mag-imbestiga niyan. May sistema po kasi ang pag-iimbestiga eh. Minsan eh, hindi naman nakukuha yan sa pagbablap, sa galit-galit. Minsan ginagamitan yan ng psychology.
science, yung mapapaamin mo ang isang tao na in a very simple and yung hindi aasahan na makukuha mo yung sagot. May mga magagaling na investigador, pero itong nasa Senado ngayon, mahina. Mahina sila mag-imbestiga. Ang iba dyan, nagpapakita lang ng galit. Hindi mo na makukuha sa galit-galit yung ganyan, kay Alice Guo. Professional yan eh. Professional magsinungaling. Kasi well-trained yan. Spy nga eh. Oh. Ibang pamamaraan siguro ang dapat kasi yung mga nandiyan dyan sa, ewan lang kung sa korte na yan, mahina naman talaga kasi ang mga senador, di ba? Hindi naman talaga kasi sila investigador. Pero subukan mo na sa korte na talaga. Baka doon, magkaroon tayo ng magandang resulta. Yun lang na tatanungin mo ng, pirma mo ba ito? Fingerprint mo ba ito? Natural, ang isasagot nun, hindi. Nagsisinungaling nga eh. Di ba dapat, hindi mo kailangang tanungin yung tao kung pirma mo ba to? Ikaw ba ito? Fingerprint mo ba ito? May mga paraan para malaman mo na siya yon. Kanya na fingerprint yon. Di ba may science naman para dyan? Ikukumpara lang yung fingerprint eh. Hindi naman talaga sasagot yan ng, oo, akin yan. Nakakatawa. O sige, Sultana, ikaw na. Hindi, hindi sa ganun. Nakakatawa lang. Kasi, nag-i-expect ka. You're expecting an answer from a liar. Once a liar is always a liar. Lalo pa na professional liar. Tanungin mo na, sa'yo bang pirma to? Hindi. Natural. Ayaw ngang umamin eh. Umiiwas nga eh. Bakit hindi nyo gamitan ng science?
Nadidetect naman yung pirma, di ba, ng isang tao. Kung kanya talagang pirma, kanya ba talagang litrato, kanya ba, siya ba talaga yon, kanya ba talaga yung fingerprint. No need to ask the person. Nagsasayang ng oras. May paraan para malaman kung fingerprint niya, pirma niya, siya ba? Ang dami pong paraan para makakuha, maka-extract ng information sa isang akusado. Nakakatawa. Pinagtatawa na. Tapos eh, kapag sinabing, ewan ko ba kung bakit hirap na hirap sila parang even sa Congress, yung pag sinabi na, pag sinagot ni Cassandra Ong na, pwede mo bang hindi ko sagutin? I refuse to answer the question. I refuse to... Pwede ba yun? Bakit tinatanggap yung ganong klaseng sagot? Hindi ko maintindihan eh. Kasi para po sa akin, iniimbestigahan ka. Kailangan mong sumagot. Hindi po pwede yung sagot na I refuse. Kasi I refuse to ano yun, yung to self-incrimination. Even yung mga napakasisimpleng tanong na hindi naman non-incriminating, tinatanggap lang ng ganun. Kasi kung para sa akin, akusado ka. You are under investigation. Marami, ang dami-dami ng ebidensya laban sa'yo. Bakit kailangan mong tanungin yung tao kung ikaw ba ito? Bakit hindi lang ilabas yung mga ebidensya na involved ka sa pogo? Ikaw ang manager, ikaw ang may-ari ng pogo. Nagsalita na nga si Cassandra Ong eh. Investor siya. Investor siya, o di, 58% pa eh. O di, siya nga, yung Pogo Queen. Bakit kailangan pang tanong, tanong, tanong? Ang daming mga tinatanong na alam naman natin na hindi yun sasagutin ng tao. Para tuloy ano eh, nagsisipag-aksaya lang ng oras eh. Ang dapat po dyan, I-present nitong mga nag-iimbestiga na ito yung mga nakalap nilang mga ebidensya. Like, mga dokumento na siya ang nakapirma. Dokumento ng pagbabayad ng buwis. For sure, hindi yan nagbabayad ng buwis, yung pogo. Illegal nga eh. O di ba, isang valid na kaso yon, tax evading. Dahil nagnenegosyo ka, tapos eh, hindi. Sa haba ng pag-iimbestiga dyan sa Congress na yan, parang wala tayong narinig na may nagtanong tungkol sa taxation, tungkol sa pagbabayad ng tax nitong mga pogo companies na ito. Sa dami ng mga dokumento na nagtuturo na ikaw ang may-ari ng pogo, hindi mo na kailangang tanungin pa na ikaw ba may-ari ng pogo? Natural, magdi-deny eh. The fact na tumakas, yun lang eh. Ewan ko, kung sa Amerika yan, ang imbestigahan na yan, sa Amerika yan, ang bilis lang yan eh. Paulit-ulit na lang yung mga hearing-hearing dyan, the same questions. Sayang lang yung oras, sayang yung gastos. Ang dami-daming problema na dapat pag-usapan. Diyan na lang nakatutok lahat. Alam mo, kaya napapaikot itong mga kongresista natin. Dahil ang mga kongresista natin, karamihan mga lalaki. At for sure, yung mga sindikato, sinadya nila na ang gagamiting front dyan sa mga illegal business na yan, yung pogo na yan, mga babae. Babaeng bata at maganda. Charming. Pinaghandaan na nila yan eh. Do you believe? Do you agree? Pinaghandaan nila. Alam nila na mahirap, lalo pagkalalakihan ang mag-iimbestiga, mahirap. Mahirap magalit. Na matatalo sila sa charm ng babae. Yan na nga po ang nangyayari. Magaganda kasi sila eh. O kita mo, mayroon na nga dyan na nagkakainlaban eh. Mayroon nang nag-i-invite ng mag-dinner. Mayroon nang nagtatawagan sa cellphone. Itong si Cassandra Ong, <coughs> ginagamitan niya ng kanyang charm Yung kongresista na gusto yata niyang magpalakas eh, kay Dan Fernandez. Baka nalaman niya na artista ito, o wala naman akong alam sa kung matinik ba sa babae si Dan Fernandez, hindi natin alam eh. Pero since mga lalaki yan, kasi nature na po ng babae yan eh. Alam natin yan. Kasi siyempre, girl din ako eh. Kaya nating gamitin yung female charm para palambutin ang ano ng kalalakihan. Kaya yan, for sure, sinadya po yan ng sindikato. Biruin mo, Cassandra Ong, 24 years old, may 58% na share sa billion, hindi lang billion peso eh, billion dollar business. My goodness. Super, super unbelievable. Yan lang, yang fact na yan, it's already a fact. Tanungin nila na, sa edad mo na 24 years old, nagkaroon ka ng business. Saan ka kumuha ng pera? Sa nanay ko. Tapos, natapos na doon. Dapat sana inimbestigahan nila yung nanay. Yung background ng nanay. Ano ba yung trabaho ng nanay? Nasaan ba yung nanay? Bakit? Nung sinabi dapat ni Cassandra Ong na elementary lang natapos niya, asaan ang nanay mo kung ako ang nandun? Bakit ka hindi ka pinag-aral ng, hindi ka man lang pinapag-high school? Ano ginawa nung nanay mo? Bakit pinabayaan ka na elementary lang matapos mo? Although it's not, it's a lie. Kasi hindi ganyan ang elementary graduate. Elementary lang natapos. Even sa pronunciation niya ng English word, hindi lang elementary. Mataas ang nakapag-aral yan. Kaya lang, lahat naman sila eh. Even Alice Guo, di ba? Homeschool, hindi nakapag-aral. Pero ang gagaling magpaikot. Kalukuhan. Mahina lang talaga itong mga nag-iimbestiga. Hindi kumpleto. Hindi sinusundot ng isa pang tanong yung naunang tanong na hindi katanggap-tanggap ang sagot.
Marunong-runong lang dyan magtatanong si Congressman Luistro eh. Kaso si Congressman Luistro naman ang hindi ko mang gusto dyan, very gentle din eh. Para rin si Risa Hontiveros, napaka-gentle. Hindi nakakatakot. Alam mo minsan sa pag-iimbestiga kasi dapat may sense of fear. Kung kagaya kay... Kaya ako bilib ako doon kay ano eh, namimiss ko yung kagaya nun eh, kay Miriam Santiago. Mga ganon. Mga ganon dapat. Hindi yung mga kagaya ni... Matalino naman si Luistro, pero yun nga, hindi mo man lang katatakutan eh. Hindi ka, pag ganon kasi, hindi ka makakapag-extract ng gusto mong ma-extract. Yes, mga kababayan, ewan natin kung hanggang saan yung mga investigasyon na yan. Parang ang labo kung hanggang saan at ano ang kahihinatnan. Baka mamaya nagkainlaban na yan dyan. Ang gaganda kasi nila eh. Ewan natin. Anyway, subaybayan natin. Subaybayan natin yan. Pero parang kasing wala ka nakikita na hangganan. Hanggang saan, ano mangyayari. Parang ano eh, parang malabo. Nalalabuan ako sa mga kahihinatnan. Anyway, mga kababayan, hanggang dito na lamang po at mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Good day. Peace.